Ako'y naniniwala ho, there is no perfect family. Tama? Walang pamilyang perpekto ho. Lahat ng pamilya merong tinatawag na flaws. Lahat ng pamilya merong mga own strength and weaknesses. Iba't iba ho ang klaseng pamilya. Ang tanong ko, anong klaseng pamilyang meron kayo? Pag kayo ho'y uuwi sa tahanan ninyo, anong klaseng family ang inyong madadatnan? Anong klaseng pamilya ang meron ka? Napakalaking factor pala ho ng pinanggalingan nating pamilya kung sino ho tayo ngayon. Ito ho ang nagbibigay sa atin ng pag-uugali. Ito yung papaano ho tayo ngayon, yan ay dahil sa ating pinanggalingan ho na pamilya. Kaya aming family ngayon na dysfunctional. At sabi ho ng Bible ho, ang pamilya natin, hindi natin yung kaaway. Ang family ho natin, yan ho'y dapat pinapahalagahan. Kaya kapag uuwi kayo ho, sana i-treat niyo ng maayos yung mga pamilya natin. Ibigay natin yung tamang respect, yung tamang honor, at pahalagahan ho natin sila. Sana nga yung mga young people dito, pag kayo naging professionals balang araw, o kaya pag kayo sumasahod na, kailan ninyo last na ilibre yun yung mga magulang? Kailan ninyo last pinakitaan ng tamang respeto yung inyong mga magulang? Tamang treatment. Sana pag kayo yumaman ho, pahalagahan ninyo yung inyong magulang. Lalo na yung inyong mga mahal sa buhay. Alam nyo, lagi ko ang sinasabi, yung mga magulang ninyo, maiksi na lang buhay niyan. Pero sabi ko dito, never compare your family sa ibang pamilya. Huwag nyo i-compare yung inyong nanay sa nanay ng kaibigan mo. Bakit to? Magkaiba yan. At tatandaan ho natin kung saan tayo pinanganak na pamilya, ipagbigay pasalamat mo na lang dyan sa Diyos.
Amen.
Maraming mga bata ngayon ang nag-wish na magkaroon ng magulang. Maraming mga kabataan ngayon na sana ay meron silang nanay o tatay na natatawag. Samantalang ikaw na meron, hindi mo binibigyan ng tamang respeto. Ikaw na merong magulang, hindi mo pinapakitaan ng tamang treatment. Huwag mo i-compare kung meron kang mga kapatid. Huwag mo i-compare yung estado ninyo sa buhay. Alam nyo, nakakalungkot lang bakit may mga anak ho na ganun. Kaya nilang sabihan na masasakit yung kanilang mga magulang.
Alam nyo kung hindi kayo minahal niyan, dapat nung nasa tiyan pa lang kayo, di na kayo pinaabot ng 9 months. Sana pinamigay na lang kayo. Pero the mere fact na umabot kayo ng ganyang edad, minahal kayo niyan. Meron pang isang nanay na sinabihan ho ng maliit na anak, na babae, ba't di ka magtrabaho? Wala kang kwenta. Kayong mga kabataan dito, huwag ninyong tingnan ang inyong mga magulang na kaaway ninyo. Hindi ninyo yung kaaway. Normal lamang ho na magkaka-conflict. Wala namang pamilyang di nagkaka-conflict eh. Kaya sabi ko nga kanina, walang pamilyang perpekto. Pag walang pamilyang perpekto, ibig sabihin, ang daming conflict dyan. Minsan nga ang nakakalungkot sa loob ng pamilya natin, ang nakikita na lang natin puro kakulangan. Yung mga kabataan, puro kamalian na lang ang nakikita nila sa mga magulang nila. Hindi mo maiiwasan na bilang magkakapatid sa pananampalataya, meron tayong mga magagawa na makaka-discourage or makaka-disappoint sa kapwa natin. Tama ho ba? Parang pamilya lang din ho yan. May mga times na magkaka-conflict kayo. Ang pinakamahalaga ho dito, kahit nasa church, nagkakaintindihan ho tayo. Magkakaiba tayo eh. Magkaiba ho tayo ng pananaw sa buhay. Kahit na magkakapatid, magkaiba kayo ng mga perspective ho sa buhay. Tama o hindi? Kaya tayo nag-aaway. Kaya tayo nagkaka-conflict. Minsan may magulang na ang gusto mong course is ganito. Yung anak naman ang gusto mo is ibang course. At ipipilit ng magulang, nag-aaway kayo. Sa madaling salita ho, sana ho, lalong-lalo na sa loob ng pamilya, huwag ninyong hayaan na matatagal yung conflict na yan. Akala nyo ba naman 10 years na hanggang ngayon di pa rin kayo nag-uusap? Politiko ba kayo? Alam niyo ano ibig kong sabihin? Huwag niyong hayaan ho na tumagal sa loob ng pamilya na lumalala yung conflict. And biblically speaking, sabi ng Bible in the book of Ephesians, never let the sun go down upon your wrath. Huwag niyo daw hayaan yung conflict na yan, hindi na solve, lumilipas yung isang araw. Kaya sana ho, pahalagahan ho natin yung mga pamilya ho natin. Okay? Mahalin ho natin sila. Ito yung tanong ko susunod. Kayo ba'y thankful sa pamilya ho na meron kayo ngayon?